Hi mga ka-healthy, palagi ka bang inuubo? Yung tipong kaka-recover mo lang sa sipon, biglang inubo ka na naman? O baka naman season mo na naman ng baradong ilong at makating lalamunan? Meron tayong solusyon dyan. Today, pag-uusapan natin ang oregano. Oo, yung akala mong pang pasta or pang pizza lang, pwede palang maging panggamot. Alam niyo ba na ang oregano ay may antibacterial, antiviral, at anti-inflammatory properties? Pero bukod sa ubo at sipon, marami pa siyang pwedeng maitulong sa katawan. Una, nakakatulong ito sa pagpapalakas ng immune system. Ikalawa, may antioxidant na panglaban sa free radicals. Pangatlo, ito ay pampababa ng blood sugar. Pang-apat, may natural na decongestant effect, perfect sa baradong ilong. Speaking of baradong ilong, kung gusto mong guminhawa ang pakiramdam mo, try mo lang ang oregano tea. Pakuluan ang isang tasang tubig at ilagay ang 5 to 6 na dahon ng oregano. Hayaan mo lang ito kumulo ng 10 minutes at pagkatapos salain at inumin habang mainit. Pwede ring maglagay ng honey para sa added soothing effect. Next time na makaramdam ka ng ubot sipon, huwag kalimutan uminom ng ating oregano tea. Ako si G for Get Healthy with G. Like, share, and follow for more healthy chika. Random man pero sure na helpful. Bye mga ka-healthy!